Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ariel Madla, shoutout kay Benedict Gosmo, shoutout kay Evan Hope Marasigan.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ilang minuto ang lumipas hindi nila nakita si Lynn sa loob ng mansion. At si Darryl ay labis ang galit sa mga oras na ito. Miss Lynn, nasaan ka? Mabilis na lumabas si Darryl ng mansion upang hanapin ang katawan ni Lynn. Pumasok sa isip ni Darryl na baka si Lynn ay nasawi ng mga kasundaluhan ng Westrington. At mabilis din sumunod si Eunice. Sumisigaw si Darryl. Miss Lynn, nasaan ka? Ang dalawa ay sumisigaw. Miss Lynn, Miss Lynn. Maya-maya, si Eunice ay may nakita na isang tela. At ito ay kanyang kinuha at sinabi, Kuya Darryl, halika. Hindi ako pwedeng magkamali. Ang tela na ito ay parte ng damit ni Miss Lynn, dahil nung siya ay aking hila-hila kanina napansin ko ang kanyang suot na kasuotan, nang kami ay tatakas na sana. Sabi ni Eunice. Oo, parte nga ng damit ni Lynn ang nakita ni Eunice. Habang sinalakay ni Lynn si General Ferds. Ito ay nakaiwas at napunit nito ang manggas ng damit ni Lynn. Nang makita ito ni Darryl siya ay mas lalong nag-alala. Nasaan ka na, Miss Lynn? At Eunice, baka si Miss Lynn ay nakobkob na ng mga kasundaluhan ng Westrington. Puntahan mo si Ambrose, sabihin mo ang nangyari dito. At ipaalam mo sa kanya na nakabalik na ako. At pag ako ay kanyang hinanap, sabihin mo ako ay nagtungo sa imperyo ng Westrington. Upang ito ay aking wasakin. Sabi ni Darryl sa galit na tono. Nang marinig ito ni Eunice siya ay nagsalita. Sige kuya, mag-iingat ka. Nang nagpasya na si Eunice na nagsalita, ito ay napasigaw. Nagulat si Darryl sa pagsigaw ni Eunice. Anong nangyari? Sobrang gulat ni Eunice nang makita niya ang ulo ni General Ferds. Kuya Darryl, tignan mo. Ito ay ulo ng isang general mula sa Westrington. Paano nangyari lahat ng ito? Sino talaga ang may gawa nito? At tingin ko halos ang daang-daan na kasundaluhan ng Westrington na lumusob dito ngayon ay walang nakaligtas. Tignan mo Kuya Darryl, napakadami ng katawan na nakakalat. Sabi ni Eunice. At nang marinig ito ni Darryl siya ay napapalo sa kanyang noo.
At nabulong, bakit ko nakalimutan? Si Miss Lin ay may malakas na spiritual na kayang-kaya niya iligtas ang kanyang sarili. At sa kanyang lakas, kayang-kaya niyang labanan ang daang-daan kasundaluhan na ito. At ang isa sa general ng kasundaluhan mula sa Westrington ay kanyang napatay. Ngunit nasaan ka ngayon, Miss Lin? Saan ka nagpunta? Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At maya-maya, may naisip si Darryl. Huwag mo sabihin na tumungo ka, Miss Lin, sa Westrington, upang labanan ang imperyo ng Westrington upang patayin si Emperor Dwayne, sabi ni Darryl. Oo, alam ni Darryl ang pag-uugali ni Lin. Ito ay mapusok at walang pasensya. Lalo na kapag ito ay nagalit ng sobra. Kaya pumasok sa isip ni Darryl na baka tumungo si Lin sa Westrington upang patayin ang Emperor na nagutos na sila ay lusubin sa mansyon ni Eunice. At maya-maya, nagsalita si Darryl at sinabi kay Eunice. Eunice, tingin ko kailangan ko sundan talaga si Miss Lin sa Westrington. Kailangan ko maabutan si Miss Lin. Bilisan mo, ikaw ay umalis na at tumungo ka na kay Ambrose. Sabi ni Darryl at si Eunice ay nagpasya ng umalis at sinabi. Kuya Darryl, mag-iingat ka. Sana mailigtas mo si Miss Lin. Sabi ni Eunice at ito ay pinaandar niya na ang mabilis ang kanyang sports car patungo sa Elysium Gate. At si Darryl ay mabilis na lumipad na nag-iisip na sana abutan niya si Lin. Miss Lin, antayin mo ako, parating na ako, wala sana may mangyari sa iyo. Tuldok, bakit ka pa nagpasya puntahan ang Westrington? Sana hinantay mo ang aking pagbalik sa mansyon. Labis ang pag-aalala ni Darryl sa mga oras na ito. At mabilis itong lumipad. Sa bilis ng pagkakalipad ni Darryl, natanaw nito ang libo-libong sundalo mula sa Elysium Gate. At si Darryl ay nagtaka at bumulong. Kung hindi ako nagkakamali, ang libo-libong sundalo na ito ay patungo sa Westrington. At ang mga kasundaluhan na ito ay nagmula sa Elysium Gate. Bakit sila pupunta sa Westrington? Sakto kailangan ko ang aking kasundaluhan upang mapadali ang paghanap ko kay Miss Lin sa Imperyo ng Westrington. At si Darryl ay nagsabi, kailangan ko makausap ang namumuno ngayon sa kasundaluhan ng Elysium Gate. At mabilis na lumipad si Darryl patungo sa kasundaluhan ng Elysium Gate na patungo sa Westrington. Ilang minuto ang lumipas, si Darryl ay biglang bumaba sa harapan nila General Jimeno. Laking gulat ni General Jimeno at ito ay sumigaw. Magsitigil kayo. At maya-maya may isang sundalo ang mabilis na sumigaw at tumungo sa harapan ni Darryl at sinabi. Sino ka? Naglakas loob ka para kami ay harangan. Mabilis kang umalis sa aming daraanan kung ayaw mong mamatay. Sabi ng isang sundalo mula sa Elysium Gate. Oo, hindi nila nakilala si Darryl sa mga oras na ito.
Dahil sa pastera ni Darryl. At ang itsura ni Darryl ay medyo nagbago na. At si General Jimeno ay nagsalita. Ginoo, kami ay may mahalaga pupuntahan. Kaya umalis ka sa aming dadaanan. May mahalaga kami nais iparating sa Emperor ng Westrington. Kung ikaw ay magmamatigas, mapipilitan ako gumamit ng kasundaluhan upang puwersahin kang umalis sa aming harapan. Sabi ni General Jimeno sa mahinahon na tono, ngunit ito ay seryoso. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, kung hindi ako nagkakamali, ikaw ang namumuno sa libo-libong kasundaluhan mula sa aking sekta. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat sila ay lubos na nagulat lalo na si General Jimeno. At ito ay nagsalita. Ano? Ano ang iyong sinabi? Nagmula kami sa iyong sekta. Sino ka? Sabi ni General Jimeno. At si Darryl ay nagpasya ng ilabas ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Kung hindi niyo ako natatandaan, ako si Darryl ang sect master ng Elysium Gate. Sabi ni Darryl sa malakas na tono, at nang marinig ito ng mga kasundaluhan mula sa Elysium Gate sect sila ay nagsitawanan. Hahaha, wag mo kaming pinaglalako. Madami nang nagsasabi na sila si Sect Master Darryl. Ang katayuan ng aming Sect Master ay lubos na kilala. Kaya ang ibang tao ay nagpapanggap na sila si Sect Master Darryl. Kaya hindi mo kami malilinlang. Sabi ng mga kasundaluhan. At si General Jimeno ay medyo nagulat at nagtaka. Hindi ito umiimik at pinagmamasdan niya mabuti si Darryl at ito ay may naisip. Kanina, ang babae na pumaslang sa daang-daan kasundaluhan mula sa Westrington ay isang prinsesa sa lahi ng mga elf, at sinasabi nito na kasama niya ang kanyang nobyo na kapatid ni Miss Eunice. Hindi ba nagkataon lang na biglang sumulpot sa aming harapan ang lalaki na ito upang magpanggap? Dahil sinabi ng prinsesa ng mga elf, na ang kanyang nobyo daw ay pumunta sa Elysium Gate, bulong ni General Jimeno sa kanyang sarili. Maya-maya nang marinig ni Darryl ang mga tawanan ng mga kasundaluhan. Ito ay napakamot ng ulo. At bumulong. Sa bagay noon pa man madami nang nangpapanggap na sila ay ako. Kaya hindi talaga maniniwala sa akin ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. At si Darryl ay nagsalita. Nauunawaan ko kung hindi niyo ako paniwalaan. Ngunit nagsasabi ako ng totoo. Sabi ni Darryl at nang marinig ito ni General Jimeno ito ay nagsalita at sinabi. Ikaw, wala na kaming oras pa para sa isang kalokohan. Kaya tumabi ka na sa aming dadaanan. At si General Jimeno ay humudyat sa mga kasundaluhan ng Elysium Gate upang dakpin si Darryl.
At ang mga kasundaluhan ay mabilis na pinalibutan si Darryl. Nang makita ni Darryl na ang mga kasundaluhan ay pinalilibutan siya, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, "Ayoko kayong masaktan, ngunit kung ito ay paraan para malaman niyo na nagsasabi ako ng totoo, wala na akong magagawa." Nilabas ni Darryl ang kanyang tunay na spiritual na lakas. Sumabog ang katawan ni Darryl. Ang tunay na kakayahan ni Darryl ay kanyang nilabas. At ang kanyang spiritual ay sobrang lakas. Kung ating iisipin, ang spiritual na Darryl ay mas malakas pa sa mga Diyos sa God's Domain ngayon. Ang katawan ni Darryl sa mga oras na ito ay kumikinang na sobrang nakakasilaw. Oo, pinakita na ni Darryl sa mga kasundaluhan ng Elysium Gate ang kanyang tunay na spiritual na lakas. Dahil ayaw na din ni Darryl magsayang pa ng oras, upang maabutan niya si Lin patungo sa Westrington. At ang mga kasundaluhan ay labis na nagulat. Ang mga iilang sundalo mula sa Elysium Gate na nakapalibot kay Darryl ay mabilis na nagsitalsikan. At ang lahat ay nasisilaw sa mga oras na ito. At naramdaman nila ang nakakatakot na spiritual na lakas ng lalaki na nasa harapan nila. At si General Jimeno ay tinatakpan ang kanyang mga mata. At ito ay sobrang gulat na gulat at ito ay napamura. Mukhang nagsasabi nga siya ng totoo, ang lalaki na ito ay talagang si Sect Master Darryl. Ang kanyang spiritual na lakas ay walang makakatumbas. At si General Jimeno ay sumigaw. Patawad, Master Darryl. Lahat kayo ay magsiyuko. Ang magiting na si Sect Master Darryl ay nakabalik na. Magbigay pugay kayong lahat. Sigaw ni General Jimeno habang ito ay nasisilaw. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay napangiti at dahan-dahan niya binababa ang kanyang spiritual sa kanyang katawan. Nang maramdaman nila General Jimeno na bumaba ang porsyento ng spiritual na lakas ni Darryl at ang ilaw sa kanyang katawan ay unti-unting nawawala. Si General Jimeno ay nagpasyang bumaba sa kanyang kabayo. At dahan-dahan ito nagsalita. Sect Master Darryl, lubos akong humihingi ng paumanhin. Kung hindi ka namin nakilala, at si General Jimeno ay yumuko. At ang libo-libong sundalo ng Elysium Gate ay nagsiyuko din at sumigaw. Patawad Master Darryl, sa aking nagawang kalapastanganan, na ikaw ay aming tinawanan at hindi naniwala sa iyong sinasabi. Sigaw ng mga kasundaluhan ng paulit-ulit. Habang ang mga ito ay nakayuko. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita. Nauunawaan ko kung bakit hindi niyo ako nakilala. Ilang taong ang nagdaan bago niyo ulit ako nakita. Kaya wag na kayo magsiyuko. Lalo ka na. Tinuro ni Darryl si General Jimeno at sinabi. Kung hindi ako nagkakamali, ikaw ay general ng aking kasundaluhan. Tumayo ka ng maayos. Huwag ka na yumuko pa, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat lalo na si General Jimeno, inalis ng mga ito ang kanilang pagkakayuko. At sinabi ni General Jimeno kay Darryl, kinagagalak ko Sect Master Darryl na ikaw ay nakabalik na sa ating mundo.
Sabi ni General Jimeno. At si Darryl ay nagsalita. Masaya din ako na makita ko kayong lahat. Tuldok. At sa aking pagkakarinig kanina, kayo ay pupunta sa Imperyo ng Westrington. Alam ko na ang inyong pakay roon. Nabalitaan ko kay Eunice ang lahat ng nangyari nang nawala kami ng aking mga kapatid na sila Brother Dax at Brother Chester sa ating mundo. Ang North Mona at Westrington ay nagsisimula ng mga labanan laban sa iba't ibang sekta upang ito ay mapasakamay nila. Sabi ni Darryl. At mas lalong nagulat si General Jimeno sa sinabi ni Darryl. At napagtanto niya nga na si Darryl talaga ang nasa harapan nila. Nang marinig ito ni General Jimeno ito ay nagsalita. Tama ka nga Master Darryl. Ang imperyo ng Westrington at North Mona ay naghaasak na naman ng kasamaan sa mundo nating mga tao. At kung iyong mararapatan Master Darryl, nais ko malaman kung ano ang sinadya mo dito sa lugar na ito. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay sumagot, sa aking pagbalik dito sa ating mundo, may kasakasama akong babae na nagmula sa ibang nilalang. Ito ay aking hinahanap, at sa tingin ko ito ay nagtungo sa Westrington, upang puntahan ang Emperor na si Dwayne. Dahil sa aking pagbalik sa mansyon ni Eunice, tumambad sa amin ni Eunice ang mga daan-daang katawan na wala ng buhay mula sa kasundaluhan ng Westrington. Sabi ni Darryl, nang ako ay nagpasyang tumungo sa imperyo ng Westrington upang doon ko hanapin ang aking kasama, ay bigla ko kayong nakita. Kaya nagpasya ako bumaba sa inyong harapan. Nang marinig ito ni General Jimeno ito ay nagsalita at ngumiti.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!